Eh, kamangi! Kuha muna si Mama.
Ala!
Opo.
Yan ang obligasyon ng isang ina. Ayan.
Nakaw! Ay, wag yan!
Ay, lugaw.
Oh, lugaw.
Hindi.
Goto.
Ay, goto.
Suksok na, pasok-sukon pa.
Biko, oh. O, tikman mo.
Wawa naman. Di pala na nasisave.
Masarap to. Tika, paano ni Mama?
Taman load ba nga?
Di, man kaya pa yan, Lord, pag nagsisave sa video.
Sa ano?
Ay, kung mag-upload ka.
Tikman mo, bibi ko. Dali, tikman mo. Sarap.
Uh, i-love na love ta.
Ang pa.
Love, love na love ni mama, oh.
Hindi na. Mm, sarap.
Mm.
Ano? Oh, sabi na. Ano nga, masarap.
Yan ang na...
Oh, sabihin mo, sarap. Na sabihin mo.
Sarap.
Oh, sarap.
Mm, lugaw.